Hello guys, ito po, bibili tayo ng mga materials guys, no? Ito, yan. Yan. Ano po tayo guys? Tayo, hanap po tayo ng ano. Ito meron po tayong ano, no, deep well, no? Ngayon ito, kumpleto po dito. Meron po ditong shallow and pump, marami po dito guys, at maghanap po tayo ng saan ba yun? Yun. Ito guys. Hanap po tayo ng connector. Wala yata dito ano guys. Bukas ito eh. Hintayin ko lang po. Wala po dito yung hinahanap ko guys, no? Wala po dito yung hinahanap ko guys. Thank you.